Yo guys, what's up? Welcome back to my vlog again. Okay, by the way, my name is Daddy Jack. You're forever Daddy Jack, no? Ayan. Hindi uh, ko na say May gusto siyang yung shoutout, no? Yung isa sa pinakamamahal niya daw na <laughs> asawa. <laughs> so, dyan sa ibang bansa, no? So, ayan. At saka, mga shoutout sa asawa niya. Ayan, si Daddy Raymond. Ayan na, shoutout na. Ayan na, pinagbigyan na kita. Hello, you know, guys. Good evening. Shoutout nga pala sa asawa ko dyan, nasa Saudi. Catherine Campeña, ang ingat ka lagi dyan. See you soon, ng December. Wow. <laughs> ano pa? <ka? laughs> Catherine Campeña, alright. Catherine Campeña, ayun na, kay ma'am Catherine Campeña, no, shoutout daw dyan sa May, Saudi, ano. So, keep safe all. See you dyan, ma'am, no. Uh, sana may healthy kayo palagi, no, para preparation sa pag-uwi mo para kay... <laughs> paring Raymond, no? So, ayan, oh, God bless everyone. Thank you so much.